Nandun pa sa sinapupunan ng kanilang ina, tumugon na sila. Ikaw na balik Islam, ikaw na born Muslim, ikaw na Muslim na kahit sino, nakaugat na likas sa ating puso't isipan na makarating dito sa pag-hajj na to. Kaya kailangan lang natin na gampanan, alhamdulillah. Mumtaz.
هناك سؤالين، هذه الكلمة وعليها جوائز.
أنت الذي أكل سؤال أو أنت الذي تسأل؟
أنت تسأل عن الكلمة.
سؤالين.
أيوة، سجل أسماء الجائزة.
ممتاز، ممتاز. Mga kapatid, kung maalala niyo ang ating lecture kanina hanggang ngayon, hanggang matapos, mayroon tayong katanungan na dalawa. Ang katanungan na dalawa, ang sino makasagot ay mayroon daw itong gantimpala na ibibigay ang Islamic Center. So, ibig sabihin, hindi ito pabuya, ito ay programa ng Islamic Center at para din makita kung sino talaga yung focus na nakikinig. Nakikinig ba tayo, mga kapatid? Takbir! Labbaik Allahumma labbaik. Ya Allah, nandito kami. Tumugon sa panawagan mo. Na sinabi mo kay Ibrahim na, "Wa adhdhin fin nasi bil hajj, ya'tuka rijala wa ala kulli damiri ya'tina min kulli fajjin amiq." Manawagan ka sa sangkatauhan, ya Ibrahim, darating ang mga tao na magsisilakaran na gagamitin ng kanilang mga paa, iba't ibang uri ng mga transportasyon na kanilang gagamitin. May sasakay ng kamelyo sa kapanahunan ni Propeta Muhammad, may naglalakad sa mga iba't ibang lupalop ng bansa, mga kapatid, ang mga taga-Syria, ang mga taga-Yaman, ang Iraq, ang Libya, ang lahat ng mga yan. Noong sa kapanahunan ni Propeta Muhammad, ilang araw sila, buwan at sila ay nagtungo rito na paglalakbay. Sa atin ngayon, napakadali. Naka-aircon pa tayo. Tapos minsan pag namatay yung aircon, "Init-init, Ustad, ano ba ito?" Isya da. Isang oras lang, 30 minutes, hindi ka makapag-antay. Hindi mo na-realize kung paano nahirapan si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanilang paglalakbay. Mga kapatid, ang paghahajj, sakripisyo, ang paghahajj ay kailangan pagtitiis. Ang kailangan pagkukontrol sa ating sarili. Dahil dito mo mapapatunayan sa paglalakbay, lumalabas ang orihinal na ano ang ugali ng tao. Dito ka susubukan ng Allah Ta'ala. Maari tayo maghahajj, wal iyadhu billah, balik tayo sa ating mga lugar, hindi tinanggap ang ating hajj. Katulad ito ng pag-aaral o katulad ito ng pagsusulit. Lahat tayo nag-attend ng exam. Akala natin pasado tayo, nag-aral tayo, ginawa natin ang lahat. Lumabas ang resulta ng examination, iilan lang ang nakapas. Ito, paano mo mapapatunayan na natanggap ang hajj mo? Alam mo, bro, mararamdaman mo sa pag-uugali mo kung may nagbago ba. Kung totoo ba sa puso mo na umiyak ka sa Allah at nagpasalamat ka sa Allah at hiniling mo sa, "Ya Allah, na baguhin mo ako sa lahat ng mga anumang mga gawain ko dati na hindi kalugod-lugod sa iyo." Mararamdaman mo yun, kapatid, na may nagbago sa iyo. Dito sa Hajj na ito, kung makikita ninyo, anong sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Quran?
Al-hajju ashhurun ma'lumat. Faman farada fihinna al-hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Wa ma taf'alu min khairi ya'lamuhu Allah. Wa tazawwadu fa inna khaira zadi taqwa. Wattaquni ya ulil albab. Ang paghahajj, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, ay ito ay kilala na tanyag sa mga buwan sa Islam. Alam ito ng mga kamusliman. Katulad dito, buwan ng Hajj. Ang sino mang tumugon at isagawa niya ang paghahajj, kinakailangan niya dito ay ang wala rafat, walang salita na mga salitang makatampalasan o may mga kalaswaan o pagsasalita na bro, nasa ihram ka na, wala ka nang awa sa sarili mo at hindi mo na nirerespeto na nandito ka sa Mina o sa Arafah o sa Makkah na nakita mo yung babae. Bro, nakita mo yung nakita ko. Pati yung kasama mo na hindi nadamay sa kasalanan na ginagawa mo, pinapakinggan mo pa. Dapat kung ikaw may kaibigan na ganun, sabi mo, bro, matakot ka sa Allah, bro. Nandito man tayo sa Hajj. Naunsa diay ka bay? Dito sa pag-uli nimo, dito ka magsulti, ayaw dire. Kay na sa kuan, sa pag-ihram. You need to remind your brother that he and she fear Allah subhanahu wa ta'ala because we are on the state of ihram. We are performing Hajj. Whereas Allah subhanahu wa ta'ala will accept those who are really, truly returning back to Allah subhanahu wa ta'ala to repent for their sins. May pagbabago. Dapat may mabago sa sarili mo. Wala rafata, wala fusuq. Mga gawain na hindi kaaya-aya. Mga gawain na kung saan ito ay hindi kaaya-aya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Katulad ng pagkuha ng gamit na hindi sayo, katulad ng paglilibak, katulad ng lahat ng mga gawain na hindi ka nais-nais sa Allah subhanahu wa ta'ala. At ganun din ang pakikipagtalik sa asawa. Direct o indirect. Ang indirect, mga kapatid, yung mga pananalita na pwedeng magkaroon ng mag-init ang katawan mo rito sa asawa mo at hindi. Kailangan dito, mada, al-istighfar. Iktaru bil istighfar. Parami ng labbaik Allahumma labbaik. Tumugon ka sa panawagan ng Allah. Ya Allah, nandito kami. La sharika la. Wala kang pagtatambal sa'yo. Ito ang hadaf. Ito ang layunin ng paghahajj. La nushriku billahi shay'a. Hindi tayo ay naniniwala o nag-aalay ng Allah ay may kasama o mayroon siyang katambal. Nag-iisa ang Allah subhanahu wa ta'ala. Lahat ng papuri ay sayo. Luwalhati ay sayo. Pasasalamat ay sayo. Ya Allah, nandito kami at tumugon sa iyong panawagan para patawarin ka ng Allah subhanahu wa ta'ala sa iyong mga kasalanan. Tumugon tayo, mga kapatid. Ya'tina min kulli fajjin amik. And it also reminds us about the universal message of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayuhan nas, inni Rasulullah ilaykum jami'a. The Prophet sallallahu alaihi wasallam was sent to humanity because he is the last and the shield of all the prophets.
He was sent to mankind, including the jinn and including the man. At dito makikita, mga kapatid, na pantay-pantay ang bawat isa dito sa pag-hajj na ito. Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min dhakari wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu, inna akramakum indallahi atqakum. Masha Allah. Mga kapatid, tignan niyo dito ha. Lita'arafu. Ma ma'na lita'arafu? Para magkakakilala. Makikita mo dito mamaya bukas, may maitim, may matangkad, may maliit, may maputi, may makulay, iba-ibang kulay na tao na makikita mo. Makikita mo na lahat ito ay mga Muslim sa bawat lupalop ng mundo na nagtipon-tipon at nagtugon sa panawagan ng Allah. Pag-aalaala natin ito sa araw ng paghukom kung saan tayo ay lilitisin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kulluhum atihim yawmal qiyamati farda. Lahat ng bawat isa titindig at darating sa araw ng paghukom na sa paglilitis ng Allah. Manmanan nyo bukas. Pupunta tayo sa Arafah. Ang ating layunin ay magdikr, magdua, paramihin natin ang ating dua. Ito ang pinakamarangal, pinakamamahal ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa mga araw na nalikha ang mundo, sa araw ng Arafah. Kung bakit matimbang ang mga 10 araw na ito? Dahil maraming mga gawain na mas mabuti rito. Sa Ramadan, isa lang. Bumaba ang Quran, Laylatul Qadr. Pero nandito, ilan ang mga uri ng mga ritual? Sa dami ng mga ritual na marami na nandito. Ang dhikr, ang pagtawba, ang pagsakripisyo, ang pag-aayuno, ang Yawmul Arafah, na kung saan ang ating tagapaglikha ay bumababa, yaqulu lil malaika, unduru li ibadi ataw, dumating sila. Iisa ang layunin, ushihidukum bi anni qad ghafartu lahum. At saksihan ninyo, o aking mga anghel, na pinatawad ko sila sa kanilang mga kasalanan. Kapatid, patatawarin ng Allah ang iyong kasalanan kung totoo ka. Hindi yung nag-hajj ka na hindi ka dalisay para sabihin mo na, para matawag ako na haji, kagi sa Maguindanao. Para matawag ako na nagbago na. Ano iniisip mo? Mga tao? Marinig ng mga tao? Hindi. Ang Islam, ang Muslim, inaalay mo ang mabuti mong gawain para sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dahil ang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ang bibigyan niya ng tunay na pagpapatawad ay ang mga tunay na nagbabalik loob sa Kanya. Ang pag-hajj, mga kapatid, para matanggap, ikhlas. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Ala lillahi dinul khalis. Hindi ba sa relihiyon ng Allah ito ay tunay na dalisay ang kailangan? Wala kaming pinag-uutos sa kanila maliban sa sambahin ang Allah Subhanahu wa Ta'ala at maging dalisay ang kanilang puso. Bro, paano maging dalisay ang puso? Ha? Paano?
Mamaya, tatanong natin yan. <laughs> Meron palang ganti pala, Sheikh Omar, na ibibigay sila. Dalawang tanong pala yung tatanungin natin. Okay, mga kapatid, bilang panghuli, dito sa layunin ng paghahaj. Pangalawa ay ang mutaba ali Rasulillah. Hindi ka gagawa ng Hajj na ayon sa gusto mo. Ayon sa sarili mong opinion, kuro-kuro. Hindi. Ang Islam ay tawqifiyah. Ang relihiyong Islam ay pagsuko at pagsunod. Narinig mo, sinunod mo. Kanina, pinag-usapan natin ng aming grupo doon. Sabi nila, Ustad, alam mo, naiintindihan namin yan, mga kapatid. Kayo na mga balik Islam. Pagdating nyo sa lugar ninyo sa Pilipinas, alam namin ang mga hinagpis at hirap na pinagdadaanan nyo, na Muslim ka na, ikaw lang na Muslim, ang pamilya mo, asawa mo, mga anak mo, magulang mo, lahat sila Kristiyano at sumasamba pa sa mga rebulto. Nagdarasal ka, nagtatago ka pa sa kwarto dahil nandun pa rin yung pagkakait na ikaw ay marahil, ikaw ay they criticize you. Diba? Minamaliit ka nila. Yung isang kaibigan ko na Ilonggo, sabi niya, alam mo, Sheikh, pag ako nagdarasal, pumunta ako sa kwarto. Kasi yung mga pamangkin ko, sabi nila, o, nasaan si tito nyo? Ayun, nandun si tito, nagtutuwad-tuwad na naman. <laughs> Pati mga bata kung paano nila insultuhin. Kasi hindi nila alam. Ang pamilya natin, hindi pa nila alam ang Islam. Kung alam lang nila ang Islam, mga kapatid, wallahi, tatanggapin ito. Pero hindi nila alam. Hindi pa binuksan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanilang puso't isipan ang Islam. Magpasalamat ka, ikaw at ako, na binuksan ng Allah sa atin ang Islam. Binigyan tayo ng pag-unawa. Kaya hinihiling natin sa Allah at-thabatu fid-din. Ang maging manatili dito sa relihiyon na ito. Dahil maaari ikaw at ako mabago. Ang puso nagbabago. Kanina, nung nasa bus tayo, yun ang sinabi ng Sheikh natin. Hilingin natin sa Allah na panatilihin tayo rito, bro. Dahil maaring magbago ka, hindi mo yan alam. May ilang sa mga kapatiran natin na balik Islam, umiyak na dito, nakapag-hajj na, bumalik dun sa Pilipinas, nagtumbling. Anong nagtumbling? Bumalik sa dati. Wala na. Li'anna qulubal ibad aw qulub ibna Adama bayna isbay'in min asabi'ir Rahman, yuqallibu kayfa yasha wa yuthabbitu kayfa yasha. Faqala an-Nabiy sallallahu alaihi wasallam, "Ya musarrifal qulub, sarrif qulubana ala dinik." Si Aisha radhiyallahu anha, naitanong na ano ang maraming hiling ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. Ang sabi niya ay ayon sa sinabi niya, ang mga puso ng mga alipin ng Allah, ang mga anak ni Adan, ay nasa kamay sa mga daliri ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang kanilang mga puso. Kung ito ay babaguhin o pananatilihin.
At nung sabi nito, sabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, "O aking tagapaglikha, aking Panginoon, panatilihin mo ang aking puso at ang paggawa ko ng kabutihan na manatili sa paggawa ng kabutihan at pananampalataya sa iyo. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Sambahin mo ang iyong tagapaglikha, Muhammad, o kayo na sangkatauhan, mga Muslim, hanggang dumating sa inyong kamatayan. Hindi ang pagsamba sa Allah sa buwan ng Ramadan. Hindi ang paggawa ng kabutihan, ang pagsasakripisyo, ang pagtitiis, dito lang dito sa Hajj. Kailangan lagi natin ang ginagawa. Al-an nabda bil as'ila, ya Sheikh. Ithnain.
باقي 10 دقائق
Mumtaz. Ngayon, mga kapatid, nakuha na natin ang patungkol dito sa ugnayan sa ating maikling na ibahagi sa inyo tungkol sa ano? Tungkol saan ang ating pag-usap? Hajj. Okay. Ito ang katanungan. Ang sasagot, itataas ang kamay. Ano ang ugnayan ng Hajj sa Tawhid? Nauna ito. Naunahan kayo, ha? May reklamo? Wala. Walang reklamo. Sige, ikaw. Ano ang ugnayan? Tayo ka, bro. Yan ang Muslim. Matapang. Sige, halika. Pakinggan nyo. Ano ang ugnayan ng ating paglalakbay sa Hajj sa Tawhid? Sige, bro. Humarap ka sa kanila.
Assalamualaikum.
Malakas.
Ang sa pagkakaalam ko, ang ugnayan ng Hajj sa Tawhid ay ang pagsunod sa kautusan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala at pagsunod sa kanyang sugo.
Pagsunod sa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanyang sugo.
Pagsunod sa kanyang utos, Na panawagan na mag-Hajj at pagsunod kung paano ginawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sa kanyang utos. Okay. 50%. Tayo pa, gusto natin gawin 100% para tumpok ko yung sagot mo. Sandali, dito ka pa. Kasi ano pa yun eh. 50 na yun eh. Di ba? Kaisa ng Allah, pagsunod sa kanyang pag-uutos. Iugnay mo siya ngayon sa Tawhid. Bisaya ka, dili? Bisaya?
Bisaya.
O Bisaya gyud. O, iugnay mo ba? How is Tawhid is connected to our journey for Hajj? Yan.
Sa pag ay hinahangad natin na mapatawad ang ating mga kasalanan. Magiging born again agad. Magiging born again agad tayo.
Magbo-born again daw tayo. Papayag ba kayo? Hindi.
Pinanganak tayo ulit.
Ha?
Patawarin yung ating kasalanan, Ustad, eh.
Andali, oy mga Muslim, makinig kayo. Isyada. Papayag ba kayo na kasapi tayo at sasama tayo sa samahan ng born again? Hindi. Hindi. Na, lagot ka. Hindi sila papayag.
Ayaw niyo maging born again?
Isyada. Ayaw nila.
Bakit? Bahala kayo. Ay, anong purpose ng ating Hajj kung ayaw niyo maging born again?
Born again Muslim, hindi born again Christian.
Eh, naghahangad tayo na maging ano.
Hindi. Ayaw natin makasama.
Kasi mali yung term eh.
Ayaw nila sa born again katong sa born again dito sa Pilipinas.
Baka yun yung
Yung sekta ng
Oo, hindi yun.
Raja kayomi waladatu ummu. Stads, baka yung sinasabi niya, Raja kayomi waladatu ummu.
Iyon ang gusto niyang ipabatid.
Oo. Oo.
Na bumalik sila na para silang napatawad na kanilang mga magulang. Na walang-wala ang kasalanan, di ba? Naging 60% bro yung sagot mo. Dagdagan pa natin. Refresh. Sige. Oh. Para mapatawad ng Allah, anong connection yun sa tawhid, sa ating pag-hajj?
Sa
Pagsunod sa kaisahan ng Allah, pagtugon sa kanyang panawagan, pagsunod sa turo ni Propeta Muhammad, at paghingi ng Allah sa kapatawaran, tawhid na yan, correct. Dagdagan mo para kasama ka sa magwawagi ngayong araw.
para makumpleto natin ang 5 pillars of Islam.
Masya Allah. Masya Allah. Takbir! Tama ba? Sangayon kayo? Hindi.
Sangayon.
Sangayon. Masya Allah. Walang reklamo. Okay bro, umupo ka na. Anong pangalan mo?
Angelo Iling. Yusuf na lang bro, eh,
Angelo. Anong pangalan? Abdul Karim.
Yusuf.
Ah, Yusuf. Oh, ikaw si Yusuf. Okay, Yusuf. Correct yun. Ugnayan niya sa tauhid sa ating paglalakbay, kaisahan ng Allah. Sumunod tayo sa kaisahan ng Allah, sumunod kay Propeta Muhammad, paghiling ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang kapatawaran. Ano yung huli na sinabi mo?
Makumpleto ang pang limang haligi.
Makumpleto ang isang haligi sa Islam na ito ay nandun yung tauhid. Makumpleto natin. Although, okay lang, pasado yan. Hindi pasang awa, 85%. Tama isa.
Basta po hindi born again eh.
Okay, basta hindi born again. <laughs> Hindi demanda kanila bro. Ayaw namin pumunta ng born again.
Born again.
Pangalawang tanong, ano ang ibig sabihin ng Hajj sa wikang Arabic? Wikang Arabic. Ma ma'na al-Hajj lughatan? Bas lughatan. Ma fi istilah. Ana abgha faqat lughatan. Ta'al, ta'al ya huna. Hada rajulun jundi.
Sundalo ng Islam, masha Allah. Sige, bro, ano daw ang Hajj sa lugha? Ibig sabihin sa Arabic ta kasi meron tayong lugatan. Ibig sabihin sa Tagalog ay ano ang ibig sabihin ng Hajj sa root word na ibig sabihin niya? Mama ana. Ha? Al-qasdu lin-nusuk fi India. Ha? Kasi kailangan totoo yan. Tingnan nyo, sabi niya, al-qasdu lin-nusuk. Ano ibig sabihin ng al-qasdu lin-nusuk? Di ko marinig. Magkatabi tayo, hindi ko pa marinig yan. Huwag mo sa akin ibulong. Marinig sila kay sila may magkuwan, magdungog sa imo. Sila mo ni pamakineg sa leka. Ha? Ang nusuk lil qasd. Ano daw yon sa Tagalog? Pakinggan, Tagalog. Ano?
Kasi yung sinabi mo, Ustad, Arabic lang, Ustad.
<laughs> Oh, masha Allah. Magaling ito, ah. Pilosopo ito, eh. Pilosopo niya ako, eh. Alam mo kung hindi ako naka-Hajj, bro, hindi ko alam anong gagawin ko sa'yo. <laughs> Ang tanong ko daw sa kanya, Arabic. So, sinagot lang din niya ng Arabic. Di ba? Pero bro, nandito tayo sa Hajj. Para naman maintindihan ng kapatiran natin. Kung alam mo, huwag kang magkait. Ibigay mo na. Ipaliwanag mo. Di ba? Sang-ayon ba kayo? May reklamo?
Wala.
<laughs> Sige, ano daw? Al-qasd wan nusuk. Ano sa Tagalog? Maguindanao ka? Oway, ma'am. Talo ka sa Maguindanao ka. Sakop ni patalo sa kilan.
An-nusuk, Ustad, yun ang pag-alay, Ustad.
Aha. Wal qasd.
Qasd, yun ang pag-iisa, Ustad, sa Hajj.
Aha. Al-qasd wan nusuk. Ito yung intensyon. Pagpasok mo doon sa gagawin mo na ritual. Kaya sinabi ko sa kanya, al-qasd wan nusuk, ano yun? Intensyon na ritual na pagpasok mo, saan ka papunta? Sa India? Pakistan? Saan?
Sa, ano, sa Makkah.
Sa Makkah. Di ba pinaliwanag natin yun? Al-qasdu bi Makkata lin-nusuk. Yun ang ibig sabihin niya. Ang pagpasok ng intensyon mo na pupunta at maglalakbay sa Makkah sa nusuk na mayroon kang gagawin ng mga ritual. At yun yung sa istilah. So, ibig sabihin, pasado na ang kapatid natin. Anong pangalan mo, bro?
Faiz.
Faiz? Apelyido? Faiz Abdul Karim? Anong kaso? <laughs> Takbir! Allahu Akbar! Sige, pasok na. Si, anong pangalan niya? Faiz. Faiz. Okay, mga kapatid, insha Allah, meron pa tayong mga magaganap na mga lectures ng ating mga shaykh. Magtimpi lang tayo. Marami tayong pagsubok na masusubukan tayo. Kailangan natin ang mata, ang dila, ang sarili, pagbabago. Tama yung kanina sa grupo namin, sinabi namin kanina, bukas pupunta tayo doon, isulat nyo na ang mga hihilingin nyo sa Allah.
Lahat ng hilingin nyo sa Allah, makamundo o akhirah. Pero ang advice ko sa aking sarili at tayong lahat, hilingin natin na paramihin natin ang ating mga dua, of course, sa akhirah. Kasi ano naman ang nakuha mo lahat ng mundo kung ito naman ay lilisanin mo, bro, di ba? Ang akhirah ang gusto natin. Ang buhay na walang hanggan at hindi ang mundong ito na panandalian lang. Hanggang sa muli, subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir!